Hello guys, nagbabalik na naman ang Hernando Vlogs. Kumusta kayo? Ngayon magbablog na ulit tayo. Meron din silang lansones, 75 ang kilo. Tumaba-taba kayo na ya.
Ay, kakakain ng prutas.
Oo, ako hindi pa nanananghalian, kaya yan ang kakainin ko mga kabady, eh, no? Yan ang kakainin natin ngayon, tanghalian, oh. Yun.
Ayos yan.
Oh, yan. Yan mga kabady, oh. Bagong pitas yan, sariwang-sariwa, sarap niyan. Hello mga kabady, kumusta kayo? Nagbabalik na naman ang Hernando Vlogs. Kagabi, nakita ko yung account ko sa YouTube dahil matagal na akong walang ginagawang video mga kabady. May sasahurin na pala akong $95. Nakita ko na doon na $5 na lang, makakasahod na uli ako sa YouTube kahit na taon na tayo walang ginagawang video. So ngayon, naisip ko mga kabady na gumawa uli ng mga video. Yung mga ginagawa ko lang araw-araw para syempre may magawa akong video. Magbablog ako, totoo niyan, para syempre magkaroon na rin ako ng dagdag income. Hindi man ako magbablog para lang sa wala mga kabady. Lahat naman ng mga nagbablog ngayon, syempre gusto nila kumita ng pera. Totoo, ako, hindi naman ako nangangarap yumaman. Gusto ko lang talaga yung magkaroon lang ako ng kita na mapupunan ko yung pagkain ng aking pamilya, syempre. Syempre gusto ko rin magkapera ng marami, pero pangarap lang yun. Camera nga, hindi ako makabili. Kaya sa lahat na nanonood dyan, may sobra kayong mga camera na hindi ginagamit dyan, pwede nyong i-share sa akin. Bigay na lang ha, wala akong pambili. Kaya sana yung mga gagawin kong video, siyempre hindi naman ako gwapo eh. Hindi naman maganda yung mga video ko ginagawa, di katulad ng mga sikat dyan. Gagawin ko lang tong video na to para syempre, for fun sa ngayon. Tanim lang ako ng tanim ng video, sana magawa ko yun. Dahil ginagamit ko ngayon, cellphone lang. Bali mga kabady, dati nagtitinda ako, alam niyo naman yun, titinda ako ng scramble. Ngayon na, ano na ako, rider na ako ngayon ng Shopee. Kaya iba na yung trabaho natin. Marami nang nangyari dahil matagal na. Matagal na ako walang ginagawang video, kaya suportahan nyo sana yung mga gagawin kong video mga kabady. Papakita ko sa inyo yung buhay ko dito sa Mindoro. Siyempre, dito lang naman talaga ako, hindi ako nalayo. Ang sarap na lansones nila mga kabady, oh. Ang lansones na to mga kabady, duko. Pag pumapatak yung ber months dito, nagsisimula na yung mga prutas. Pakita ko sa inyo mga kabady yung mga puno dito, ang daming bunga. Ang daming prutas. Tour ko rin kayo dito. Gusto ko nga magkaroon ako ng ano eh, yung camera talaga para daily vlog ako. Meron tayong daily vlog. Problema eh, hindi pa ako makapag-avail nun eh. Yung sasahurin ko ngayon doon na Ngayong buwan na to, sasahod tayo sa YouTube. Bibili ko muna ng camera, papakita ko yun sa inyo. Bili lang tayo kahit yung Akaso, yung action camera. Banda-banda rin, makabili na rin tayo ng drone para mapakita ko sa inyo yung lugar namin dito. Sarap din kasi mag-travel eh. I-travel, makakita niyo yung lugar namin. Umalis ko kasi kanina sa bahay, kumain na ako ng kanin. Kaya mga kabady, ito, prutas na lang kinakain ko. Mula nung nagtitinda ako, mula natanggal ako sa pagtitinda, hindi na ako nakapag-vlog. Pinalayas na kasi ako doon sa tinitindahan ko eh. Alam nyo naman mga kabady, wala tayong malaking pera. Hinihingi nila na, siyempre magkakapwesto ka doon, kailangan mo ng malaking pera. Ako naman, di hamak na, siyempre, hindi naman ako mayaman. Wala rin akong malaking halaga. Kundi yung mga kinikita ko araw-araw, sakto lang sa pagkain namin. Kaya, ngayon, araw-araw talaga ako mag-vlog. Nakikita ko kasi mga nag-vlog eh. Ang ganda ng buhay nila. Ang gaganda ng mga bahay, may kotse. Pero hindi ako nangangarap nun. Magkaroon lang ako ng sarili kong lupa. Okay na yun, kahit maliit lang. Basta masasabi kong sa akin. Tapos magkaroon lang ako ng simpleng camera, ayos na yun. Lalayo ko sa helmet mga kabady. Kaya sa mga nanonood dyan, yung mayaman dyan, mga pinaglumaan yung mga camera, mga kabady dyan, mga kapwa ko vlogger, lalo na kay Muamos, kay Awit. May mga camera kayo dyan, pwede nyong bigyan, pwede nyo akong regaluhan. Joke lang, biro lang yun, biro lang. Ang oras dito mga buddy, ano, tanghali na, tanghalian na. Kaya medyo, syempre, tanghalian ko itong prutas na to. Di, syempre, pahinga muna tayo. Kailangan din natin lunch break. Kakunti na rin naman yung di-deliver ko mga buddy, kaya walang problema. Tapos mamaya mga kabady, tutulungan ko yung asawa ko maglaba. Pakita ko rin sa inyo yung paglalaba namin mamaya. Sa lahat ng mga taga Mindoro dyan, sana mapanood yung video ko. Syempre, may, ano yan, may ads. Okay na yun, mapanood nyo lang para magkaroon tayo ng income, syempre. Bibili ko sila pasalubong, sarap naman kasi talaga eh, no? Yan, oh. Pero gusto ng asawa ko, ano? Ah, ito na. Sunrex, Sunrex, Sunrex. Kano kaya ito? 38? Mahal. 38. Yan mga kabady, yan ang aking ano, lalabhan ngayon. Puti pa lang yan, pero meron pa doon. Pero yung asawa ko magkukusat niyan mga kabady, ako lang maglalagay sa washing. Eh, bawal ako magbasa eh, dahil nag tayo, kakauwi ko lang. Yan oh. Salin muna natin mga kabady.
Yun oh. Oh, butit may ano kami. Washing, kung wala. Kawawa asawa ko. Oh. Yan mga kabady. Oh, iikot-ikot na lang ano.